Ay nako mga mi, ngayon ko lang napapatunayan na isa sa pinakamahirap na trabaho ng pagiging nanay ay yung mag-isip kung ano na naman ang iluluto nating pagkain para sa mga mahal natin. Pagkagising pa nga lang natin sa umaga, ito na yata ang unang tanong na pumapasok sa isip natin na kung ano na naman ang ihahanda natin para sa kanila. Siyempre, ang kasunod na naman doon ay kung ano sa pananghalian at ano na naman sa panggabi ulit. Para sa akin, mas madali pa yatang maglinis ng bahay at maglaba ng mga damit. Ay nako, for today's video ay magluluto ako ng pinakbet. Dinamihan ko na nga dahil pananghalian namin ito, hindi na ako magluluto mamayang gabi, iinit na lang namin, ito na yung pang-ulam namin ulit. Idi less pagod na naman ako, tapos less sa pag-iisip na naman kung ano na naman ang lulutuin. So ayun nga mga mi, nahiwa-hiwa ko na lahat ng mga gulay na ilalagay ko at na-prepare ko na lahat ng mga isasahog ko. Dito sa aking maliit na kawali, eh, naglagay lang ako ng konting mantika na sakto lang para sa panggisa ko. O, magigisa na naman ako mga mi. Nung mainit na nga yung mantika, una kong nilagay itong karne ng baboy na hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Ipiprito ko lang ng konti hanggang mag golden brown na yung kulay niya. Pagkatapos nun mga mi, ipapagilid ko muna itong karne ng baboy dito sa gilid ng kawali para maigisa ko itong hiniwa-hiwa kong bawang, sibuyas, kamatis at luya. Bigla pong lumakas ang ulan sa labas kaya yun muna ang background music natin for today's video. Pagkatapos kong maggisa mga mi, eh, pinaghalo-halo ko na po lahat yan, pati na po yung karne. Sinunod ko na pong ilagay yung kalabasa. Tapos nun mga mi, naglagay na rin ako ng konting tubig at half na pork cubes pampadagdag lasa. Tinakpan ko muna ng konti tapos hinintay ko munang kumulo. Tsaka ko nilagay itong okra at itong sitaw, tapos mekos-mekos na yan, tinakpan ko ulit hanggang sa kumulo na naman. Huli kong nilagay itong talong kasi madali lang naman itong maluto, tapos tinakpan ko na naman ulit. Nung malapit na ang maluto, tsaka ko nilagay itong special ingredient ng mga Ilocano, ang bagoong. Ket adda pay met nakita gayam nga sili nga agpakpakaasi ditoy ref mi, ingkabil kon ata no nabangbang lupay met basit. O ito na po mga mi, after so many minutes na pagluluto, okay na to. Ready to serve. Pagkaluto ko po, eh, kinuhanan ko na po ng pagkain itong bunso ko dahil una ko na siyang pakakainin. Mas marami po kasi siyang nakakain pag sinusubuan, although kaya na po niyang kumain mag-isa. Kaya lang, pag siya po yung kumakain ng sarili niya, ay na, abutin po ng ilang oras bago matapos kumain. So, ayun nga mga mi, pinakain ko na siya. Pagkatapos ko siyang pakainin, eh, sunod na rin po akong kakain. Ni kuya na mutten a ket nangalamot ti plato nan, tapos nagaumot ti kanen nan, ket nangan mutten a. Malaki na po itong panganay ko, kaya kayang-kaya na po niyang asikasuhin ang sarili niya. Pero syempre, andito pa rin ako palagi para alagaan sila. Ganito po talaga ang setup namin dito sa boarding house. O siya mga mi, hanggang dito na lamang for today's video. Salamat po ulit sa panonood. Kakain na po ako. Ingat!